Hello, hello, hello. Magandang araw po mga choy at welcome back po muli sa ating YouTube channel. For today's videos po ay gumawa po kami ng isang video na naghihiwa po kami ng manok ano, pagkatapos namin kunin sa ihawan yung pinaihaw namin na manok. Ayan po, hinihiwa po namin siya pagdating ng mga gabi pa lang po. Mga 6 PM nag-umpisa na po kaming mag-marinate, maghiwa ng manok. Preparing po para bukas po ano. Ganyan po yung ginagawa namin para yung lasa ng manok lumuot hanggang sa laman po niya ano. Imamarinate natin siya ng overnight ano. Ayan po, at mas maganda po kasi pag may freezer tayo. Kasi kapag ginagamit natin ice bucket, nung araw kasi nung wala pa kaming freezer, ginagamit namin mga choy ice bucket. Eh, ang kung kukwentahin natin, ganoon din yung gasto kasi bibili ka pa ng ice, mas malaki yung nagagastos mo. Tsaka ang kagandahan sa freezer, pagkatapos mong malagay sa plastic, eh, pi-freezer mo, hindi napapasukan ng tubig mga choy. Eh, kapag naman sa ice bucket, ang tendency po minsan napapasukan ng tubig yung marinate mo na manok eh. Kaya po, mas maganda po talaga dapat may freezer tayo, no? Kapag nag-umpisa tayo ng FC, pwede naman ice bucket, pero kapag medyo umaangat, kumita-kita na, nakapag-ipon na, pwede po tayong bumili ng freezer mga choy para hindi din po madali o mabilis po yung ano natin, yung ginagawa natin na paraan ng pagmamarinate ng manok. Kasi kapag mag ice bucket ka pa, bibili ka pa ng yelo, tapos sasalansan mo pa yan, siyempre mahirap, mahirap kasi kapag ano, may ice bucket eh. Naranasan po namin kasi ang mga choy, hindi kagaya ng freezer, kapag tapos mo hiwain, diretso na lagay na lang. Yun po yung kagandahan po sa freezer. At ganoon din yung gastos niya mga choy, no? Pareho lang din kasi kung susumahin mo hanggang araw-araw bumibili ka ng yelo, 150 palagay mo. Eh, sa amin 150 na gastos namin, di mas malaki pa ngayon na gastos namin pag bumibili kami ng ice sa planta. Eh, kung 150 times 30 is 4, 5, eh, mas malaki po yung nagagastos natin. Ayan po mga choy, sariwang sariwa po yung manok natin, no? Preskong presko, galing po ng ihawan yan. Ayan po yung daily routine natin araw-araw. Maganda po yung ano, yung sizing ng manok na nakuha natin. Pang FC po talaga mga choy. Yun po yung kagandahan dyan mga choy kasi <clears throat> Good size yung manok na ginagamit natin. At makikita nyo po yung kita po kapag good size po yung manok, ano, kasi hindi po tayo mahirapan maghiwa kapag good size yung manok natin. Kasi kapag malaki po, oversize, medyo ano po, mahirapan kang kunin yung ano, yung size na 70 o 60 grams na manok. Yun po sa mga nagtatanong kung ilang timbang po yung ano natin, yung kada piraso ng manok na binebenta natin, yung naiwa na 70 grams po mga choy, nag-average siya ng 70 grams. Kung sumobra man, eh konti-konti lang. Hindi mo natin mape-perfect ng ganun, pero almost talaga mga 60 to 70 grams po yan po. Shout out po sa lahat ng ating mga subscribers, ano, yung nagiging inspirasyon tayo para makapag-umpisa po ng pag-EFC. Salamat po mga choy. At sipag-sipag lang po. Tuloy-tuloy lang po sa araw-araw ng ating mga pagninegosyo. Ganun talaga, minsan merong mahirap na parte sa buhay, pero tuloy lang mga choy. Makakaraos din at giginhawa ang buhay natin dahil sa sipag at tiyaga po natin mga choy. Ayan. At shout out sa lahat ng mga kachicken choy natin na patuloy na sumusuporta sa ating mga pagbablog. Yan po mga choy, shout out po sa inyo lahat. Alam niyo po kung sino kayo. Ayan. Siguro mga choy, nagtatanong kayo kung bakit hindi kami kumukuha o nagtuturo ng mga maghihiwa ng manok, ano. Ang masabi ko po, kapag tayo po kasi yung gumagawa ng ano, yung gumagawa naghihiwa, masabi natin parang satisfied tayo eh. Kasi kapag iba kasi yung gumagawa, parang minsan may problema eh. Kaya kami na lang po yung ano, yung naghihiwa araw-araw. Meron po kami tinuturuan, ito yung kasama natin yung mataba. Yan, tinuturuan po namin yan. Matagal na po namin tinuturuan maghiwa. Ang problema minsan hindi niya makuha, minsan nagkakamali eh. Pero unti-unti lang tinasanay natin para sa sunod kung wala kami, kung anong wala kami, siyempre meron minsan mga malulate tayo. Siya po yung pinapahiwa namin mga choy. Ayan, yung nahiwa natin ano. Hinugasan po natin yan mga choy para mawala po yung mga dugo-dugo niya, yung mga dugo na nahalo ano. Ang masuggest ko mga choy, no, yung planggana na gamitin natin is maganda po yung stainless, yung kagaya ng ganyan. Mas madali po siyang haluin, no? Hindi kagaya ng plastic na planggana. Minsan po kasi dumidikit siya, mahirap siya. Nadudurog po yung laman. Yan po yung pinakamaganda, yung stainless po. Medyo naparami lang po yung lagay ng kasama ko, pero Okay lang po yan. Yan, pagkatapos po natin hugasan mga choy, no? Patutuloyin po muna natin siya, i-drain natin siya, i-drain natin yung tubig para hindi po basa yung ano natin pagkakamarinate, ano. Back to hiwa po ulit tayo kasi marami po ito. Maabot po ito ng 100 mahigit na kilos po na manok po, no, araw-araw. Yan. Yung hinihiwa natin. Pero yung manok po, 100 po ito, 100 piraso. Yung pinaihaw natin, 100 piraso. Pero tumitimbang po siya ng minsan umabot ng 130, 140 kasi po sa depende sa size ng manok, sa timbang ng manok. Yun po yung kinagandahan, ano. Mas maganda po mga choy, makadirect po kayo kung meron pa kayong malalapit na ihawan dyan. Mas maganda po, kausapin nyo yung may-ari doon na gano'n, araw-araw, pahiwa kayo. Kundi every other day para hindi po mahirap kasi kapag sa palengke ka lang, iba yung presyo ng ano, manok sa palengke. Hindi kagaya sa direct sa ihawan, makakalis ka po, lalo na kapag araw-araw ko kukuha o suki mo na talaga yung may-ari, kakausapin mo para mabigyan ka ng special price. Yun po yung ginagawa namin para araw-araw po may manok po tayo kasi minsan wala din sa ano eh, wala din sa palengke. Tsaka mahirap sa palengke mga choy. Mas maganda po talaga makadirect po tayo sa ihawan. Kung meron po kayong mas malalapit na ihawan dyan sa inyo. Yun po mga choy. Pero kapag nag-uumpisa pa lang po tayo, tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa ano, sa palengke o sa mga maliliit na tindahan para lang makapag-umpisa. At ang kita po is magdidepende po sa hiwa natin mga choy. Dapat kapag nag-uumpisa pa lang po tayo, dapat ano tayo, strict tayo sa hiwa o timbang ng manok po mga choy. Huwag po tayong kukuha ng oversize, yung sakto lang po para makita po natin yung ginansya natin sa pagtitinda po, ano. Yun po yung tips natin sa mga nag-uumpisa pa lang po na magnegosyo. Yun, sa susunod na vlog natin eh, papakita natin na yung iba't ibang paraan ng ano, yung pagluluto ng FC po para magkaroon po kayo ng idea sa mga iba't ibang paraan po ng pagluluto ng FC. Kahit saan po, basta ang ibig ko sabihin po is kahit anong paraan ng pagluluto mo, basta yung recipe mo is ganun pa rin. Yung timpla mo sa manok, ganun pa rin. Hindi po magbabago yung lasa. At ang texture niya lang po ang magbabago. Yun po yung ano natin, yung kukunin natin mga tiyan, yung texture ng manok kasi yung ibang tao po kasi Kapag, alam yung mga customer, kapag maganda yung texture ng manok mo, na-attract sila, bibili yun. Pangalawa na lang yung lasa. Kapag natikman nila yung masarap, babalik-balik yun mga choy. Yun po yung kagandahan po saan natin sa texture ng manok. Dapat makuha natin yung perfect na texture ng manok para mahikayat mo na bumili ang mga customer, lalo na kapag nasa tabi kayo ng daan, nadadaanan kayo ng mga tao. Pag nakita maganda yung texture ng manok, nakakatakam tingnan, bibili po yun, titikim po yun mga choy. Yun po yung una po, ano. At saka yung pangalawa na lang yan, yung ano natin, yung lasa. Pero kapag natikman na masarap, lalo na mga choy. At saka yung pwesto po. Yun po yung ano natin, ingatan natin na pipili po ng pwesto, no. Kasi po yung pwesto po, yung location po natin, yun po yung importante din. Kahit gaano pa kasarap yung FC natin, kung wala po tayo sa tamang location, hindi po mabibili yung FC natin. Dapat po kapag magrerenta kayo, pipili kayo ng lugar, eh, titingnan nyo muna yung ano, yung pwesto po ating area po natin kung matao ba o malapit lang sa paaralan, dinadaanan ba ng tao, residential ba siya. Yun po, kagaya ng pwesto namin dito sa isa sa malapit sa amin is malapit sa paaralan. Okay po yung ano niya, yung kita niya po kasi nadaanan po ng ano eh, tao na malapit sa ano, daan. Kaya marami po bumibili, bagamat marami tayong kakompetensya, meron po nagtitinda rin sa iba. Pero mas mabili po yun sa atin kasi po yung lasa niya pa, yung lasa niya, tsaka yung texture niya is maganda po, kaya bumabalik-balik po yung mga suki nating mga customer po. Ayan ang mga tips natin sa mga baguhan po na nag-FC. Shout out po sa inyong lahat mga choy, sa mga nag-umpisa. Doon naman po sa ano natin sa gasol ba yung tawag? Yung gas na ginagamit natin, yung tangke, mas maganda po yung mura lang po kasi mas may mura po eh. Safe naman po siya gamitin ano, kasi lalo na kapag nag-umpisa tayo, kasi mahal po kasi yung ano ngayon eh, yung mga may mga pangalan, mahal po siya. Eh meron pong ano diyan, meron pong mas mababa diyan. Yung doon po tayo mag-umpisa. May mura po nun. Safe din naman po siya gamitin. Tsaka matagal na rin po namin ginagamit. Yun po talaga yung ano, yung pang FC, pang kanto fried chicken, yun po yung ginagamit natin para mas mura siya at saka Marami ka rin namang mabibilan. Yan, madali po nating ano yun, madali po nating gamitin mga choy. Iba't ibang klase po kasi yung ano yan eh, yung hose. Susunod na vlog natin ipapakita natin sa inyo yung dalawang klase ano na ginagamit natin na hose sa ano sa tangke ng gas. Papakita po namin sa inyo mga choy dun sa mga bagong nag-uumpisa pa lang ng FC kasi asan ba yung mas magandang gamitin o madaling gamitin para hindi po tayo mahirapan. Ayan. Ang pag-set up ng gasol na mga gas natin, i-set up natin kung paano ba kasi one time nangyari po sa amin yan eh, yung hose po ano na naapakan po kaya natanggal po siya sa ano sa burner po ano, kaya po yung gas umano pa talaga, lumiyab. Kaya nangyari sa amin yun sa sobrang busy namin na maraming bumibili. Dapat po i-safety po natin yung hose para hindi po natin naapak-apakan. Yung nangyari po, naapakan po eh, kaya pag-apak, natanggal po sa burner, kaya po yung gas umano po, tumama sa apoy, kaya lumaki yung apoy. Buti na lang hindi po tayo nasunog dahil yung ginagamit natin ng lutuan is puro ano siya, wala siyang light material. Yun din po yung kagandahan mga choy. Dapat po hindi po tayo gumagamit ng light material, yung madaling masunog yung mga salutuan natin. Kaya konting ingat lang po mga choy sa ating mga pagninegosyo at hindi po basta-basta. Dapat po unahin po natin yung safety natin, yung safety ng mga trabahante natin. Yun po yung importante mga choy. Yung pera nakikita lang, kikitain lang, pero yung buhay is napakahalaga po mga choy. Yan po, nilalagay na po natin yung ano natin, yung mga 100 pieces na manok na nahiwan natin, no?